Napanood nyo na ba yung video natin dito na anim na negosyong pwedeng simulan sa maliit na puhunan? Nabanggit ko doon ang tungkol sa cash in at cash out business. At marami ang nag-comment at nagtatanong kung paano ba yun gawin. Shout out po sa lahat ng nag-comment tungkol sa cash in and cash out business. Para sa inyo ito. Sana ay magustuhan ninyo at sana ay marami kayong mapulot na kaalaman sa video na ito. Dahil sa pandemic, nagkaroon tayo ng lockdown kung saan marami ang hindi nakakalabas ng bahay. Doon na nagsimulang mauso o mag-boom ang mga e-payments transactions. Halos umabot pa nga ng five thousand percent ang itinaas ng paggamit ng mga Pinoy ng mga digital payments. Kaya naman dumami ang mga users ng GCash, Paymaya, GrabPay, Coins dot P H, at iba pa. Pero kahit na tumaas ang bilang ng mga digital wallet users, hindi pa rin talaga ito matangkilik ng lahat. Una, kasi hindi naman lahat ay palaging may internet connection na kailangan para makapagsagawa ng e-payment transactions. Pangalawa, marami ang walang government-issued I D na kailangan para ma-verify ang kanilang account. Dahil dito, nagkaroon ng opportunity para kumita sa cash in and cash out na small business. Dito sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung paano gawin itong cash in and cash out business. Kaya stay tuned ka lang hanggang sa huli. Pero bago yan, nakasubscribe ka na ba dito sa ating channel? Kung hindi pa, nako, mag-subscribe ka na. Dahil dito sa Pera Thoughts YouTube channel, marami kang matututunan tungkol sa pera. I-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aming mga videos. Okay, back to our topic. Pwede mo itong gawin sa kahit na anong digital wallet. GCash, Paymaya, Coins dot P H, ShopeePay, GrabPay at iba pa. Ano ba ang cash in and cash out transactions? Unahin natin ang cash in. Kapag sinabi ni customer na magpapa-cash in siya, meaning, magbibigay siya ng cash sa iyo at papasahan mo naman ang digital wallet niya ng fund. Kapag sinabi naman na magpapa-cash out, siya naman ang magpapasa sa digital wallet mo ng fund at papalitan mo naman yon ng cash. Parang ganito.
Ate, pwede bang magpa-cash in?
Sure. Magkano ba?
five hundred lang po.
Okay, sige. Anong number mo?
zero nine nine nine, one two three, four five six seven.
Ayan, sent na.
Received ko na po. Magkano po?
Bale five hundred ten lang.
Eto po. Thank you.
Thank you rin.
Iyan ay para sa cash in. Ganito naman kapag cash out transaction.
Ate, pwede bang magpa-cash out? Magpapadala kasi ng pera yung kapatid ko.
Sure. Magkano ba?
one thousand daw ate.
Okay, sige.
Kunin ko number mo ate.
Eto number ko, zero nine eight eight, seven six five, four three two one.
Sige ate. Sabihin ko isend na lang sa number mo. Okay na daw ate. Ito yung reference number.
Received ko na. Bale may fee na twenty pesos.
Sige ate, ito po yung twenty pesos na fee.
Sana ay natututo ka dito sa video na ito. Kung agree ka sa mga itinuturo namin sa iyo, i-like mo naman ang video na ito. Mag-subscribe ka na din at i-click ang notification bell. Paano ba ito simulan? Una, syempre, dapat ay may laman ang digital wallet mo. Kahit one thousand pesos lang ay pwede mo na itong masimulan. Pero mas okay kung mayroon kang nakalaan dito na mas mataas na halaga. Pangalawa, dapat ay may nakahanda ka ring cash. Pwede na rin kahit one thousand pesos lang rin. Ang mahalaga ay mayroong pang simula. Ganyan lang siya kasimpleng simulan. Magkano naman ang fee? Actually, nakadepende na sa iyo kung magkano ang fee na sisingilin mo. May mga nakikita akong sumisingil ng minimum na twenty pesos kada one thousand pesos na ipapa-cash in o cash out. Pinaka-common naman na nakikita ko ay fifteen pesos ang fee kada five hundred pesos na cash in o cash out. Dito naman sa amin, ang ginawa namin ay ten pesos kada five hundred pesos na transaction. Again, wala namang standard sa fee nito. Ikaw na ang bahalang dumiskarte kung magkano ba ang ipapatong mong fee kada transaction. Ang suggestion ko ay subukan mong tignan sa lugar nyo kung may nagpapa-cash in and cash out din at itanong mo kung magkano ba ang fee sa kanila para magkaroon ka ng idea sa competition mo.
Saan mo naman pwedeng palagyan ng fund ang digital wallet mo? Personally, sa seven eleven ako nagpapalagay ng fund sa mga digital wallet ko. Kumpleto na kasi doon. May GCash, Paymaya, GrabPay, Coins dot P H at iba pa. May fee ang pagpapalagay ng fund sa digital wallet. Pero may diskarte rin para free. Sa diskarteng ito, dapat ay mayroon kang GrabPay. Ganito ang gagawin. Buksan ang GrabPay app sa phone mo. Pindutin ang payment. I-tap ang Cash In. Piliin sa Cash In Methods ang In-Store at piliin ang seven eleven. I-enter ang amount at itap ang Cash In. Ipakita sa cashier ang barcode at magbayad. That's it. Walang fee. At kapag may fund na ang GrabPay mo, pwede ka nang mag-transfer mula dito papunta sa ibang digital wallet mo for free. Wala akong idea kung hanggang kailan ito free kaya samantalahin na lang ang pagkakataon. Bibigyan pa kita ng mga tips. Tandaan mo ang mga ito. Ugaliin mong maglista ng reference number o kaya naman ay mag-screenshot sa bawat cash-in transactions. At ugaliin ding humingi ng reference number sa bawat cash-out transactions bago magbigay ng cash sa customer. Ito kasi ang magiging proof mo na successful ang transactions na gagawin mo. Palagi mo ring itanong muna kung magkano ba ang ipapa-cash in o ipapa-cash out. Ito naman ay para ma-check mo kung kasya pa ba ang cash na hawak o fund sa e-wallet mo sa gagawing transaction. Siguraduhin mong tama ang number ng padadalahan mo. Kung kailangan mong mag-double check o triple check, gawin mo para lang walang mali. Mahirap na kapag nagkamali ka ng number. Lugi ka na agad nun. Para makaiwas ka sa pagkalugi at pagkalito, mag-focus ka muna sa isang digital wallet habang nagsisimula ka pa lang. Kung popular ang GCash sa lugar nyo, yun muna ang gamitin mo. Kung Paymaya naman, doon ka. Kung meron ka pang mga tanong, just let me know sa comment section. I will do my best para masagot ang mga tanong mo. Please also check out my other videos. Kung marami kang natutunan sa video na ito, sure ako na marami ka ring mapupulot sa iba ko pang videos.